Mainit na balita, inirekomenda sa Ombudsman ng DPWH at ICI na sampahan ng mga reklamo sila dating House Speaker Martin Romualdez at dating Congressman Zaldy Co.
May kinalaman yan sa ilang questionable flood control projects mula 2016 hanggang 2025. Detalye tayo sa ulat on the spot ni Salima Refran. Sam?
Raffy, Connie, kasama nga sa rekomendasyon ng DPWH at ICI sa kanilang referral dito sa Office of the Ombudsman ang paghahain o pagsasampa ng reklamong plunder o pandarambong laban kina dating House Speaker Martin Romualdez at dating Congressman Zaldy Co. Nasa rekomendasyon din ang mga reklamong graft at direct bribery. Kaugnay ito na mahigit 100 bilyong pisong halaga ng mga infrastructure contracts na napunta sa SunWest Incorporated at High Tone Construction, mga kumpanyang konektado kay Co at sa kanyang pamilya. Kahong-kahong mga kontrata, dokumento, sworn affidavits at maging mga pinanumpaang salaysay sa Senate Blue Ribbon Committee ang isinumite ng DPWH at ICI sa Ombudsman. Kasama rito mga kontrata ng SunWest at High Tone sa DPWH mula 2016 hanggang 2025. Kabilang rin sa sinumite ang pinanumpaang testimony o testimonya na nagpakilalang dating security aide ni Co na si Orly Guteza. Hindi raw isinama ang mga social media videos ni Co na nilabas itong nakaraang linggo dahil hindi naman ito napanumpaan. Ayon kay DPWH Secretary Vince Dizon, tanging mga fact o mga bagay na napatotohanan lamang daw ang kanilang ipinasa. Ang malinaw raw dito ay naging House Speaker si Martin Romualdez mula 2022 hanggang 2025 at ang napili na Committee of Appropriations Chairman ay si Zaldy Co. Sa panahon raw na ito nangyari ang mga kontratang isinumite nila. Sabi naman ni ICI Commissioner Rogelio Singson, sa naging pagharap noon ni Congressman Romualdez sa ICI, sinabi raw nito ang assumption of regularity o pinagpalagay daw niyang dumaan sa tamang proseso ang lahat. Narito ang pahayag ni na DPWH Secretary Vince Dizon at ICI Commissioner Rogelio Singson.
Speaker Martin Romualdez, siya ang naging speaker from 2022 to 2025. Si former Congressman Zaldy Co ang napili na Committee on Appropriations Chairman. At ang sinasabi ng referral na to ay dun sa relationship na yon, no, nangyari itong mga iba't ibang kontratang ito. No?
Yun ang nangyari. Facts lang lahat ito. Ngayon, yung para ma-determine kung ito ba ay sapat para mag-file ng charges of plunder, violation of Anti-Graft Corrupt Practices Act, bribery, yan ay pinapasa na natin sa Ombudsman kasi yun ang proseso.
Kasi denial eh. Assume regularity, ang parati kong nasa naririnig from all of the witnesses, they assume regularity, hugas kamay, eh, sa madalit sabi, no? Hindi pwede yun. May sinumpaan kang oath, tapos hugas kamay.
Raffy, Connie, sa ngayon nga ipapasok na sa fact-finding ang referral na ito ng Ombudsman. Ang Ombudsman na ang susuri sa referral at mag-iimbestiga para mapalakas ito. Yan muna ang latest mula nga dito sa Office of the Ombudsman.
Sam, may nababanggit bang timeline kung kailan matatapos yung Ombudsman sa kanilang fact-finding investigation?
Raffy, Connie. Alam mo, Raffy, wala pang opisyal na pahayag dito ang Office of the Ombudsman patungkol naman doon sa timeline, no? Kung matatandaan ninyo, napakarami na nung naihain ng mga reklamo dito sa Office of the Ombudsman. At dahil dyan, maaari namang agad sumalang, pero marami kasing mga kontrata, maraming mga dokumento yung nilalaman ng mismong referral na ito. So wala pa tayong opisyal na pahayag patungkol sa timeline ng pagsusuri sa referral na ito. Raffy.
Maraming salamat, Salima Refran. Ayon sa tanggapan ni dating House Speaker Martin Romualdez, handa siyang humarap sa investigasyon kaugnay sa flood control issue. Maglalabas din daw ng pahayag si Romualdez ngayong araw kaugnay sa rekomendasyon ng DPWH at ICI na ireklamo siya.
Bago pa man ibinigay ng ICI at DPWH sa Office of the Ombudsman ang mga impormasyong nakalap nila kaugnay sa questionableng flood control projects, nagsalita si Pangulong Bongbong Marcos kaugnay niyan. Sa isang video message, sinabi ng Pangulo na malakas ang loob niya na susundan ng Ombudsman ang mga ituturong na mga ebidensya. Kung sasapat ito, posible raw sampahan ng mga reklamong plunder, graft o bribery sila dating House Speaker Martin Romualdez at dating Congressman Zaldy Co. Sina Romualdez at Co ang itinuturong nasa likod ng questionable insertion sa 2025 budget. Kumikbak din umano ang dalawa sa flood control projects.
Malakas naman ang loob natin na yung ombudsman, ang ginagawa lamang ay sumusunod sa ebidensya. At kung saan tayo dinadala ng ebidensya, doon pupunta ang ating investigasyon.
Nauna nang itinanggi ni Romualdez ang mga alegasyon. Si Co naman, idiniin si Romualdez at ang Pangulo kaugnay sa insertions. May tatlo ng kaso sa Sandiganbayan laban kay Co kaugnay sa substandard flood control project sa Naujan, Oriental, Mindoro.
Sabi kahapon ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla, posibleng makasuhan si dating House Speaker Martin Romualdez sa loob ng 6 na buwan. Muli ring tiniyak ni Remulla na susundan ang mga ebidensya sa issue ng flood control projects. Balitang hatid ni Salima Refran.
Nang mapili ng Ombudsman si Jesus Crispin Remulla, tumawag daw sa kanya ang kabrad na si dating House Speaker Martin Romualdez. Sa gitna yan ng investigasyon sa maanomalyang flood control projects. Binunyag ito ni Remulla sa pagtatanong ng kanyang dating propesora, ang ekonomistang si Winnie Monsod, sa isang forum tungkol sa flood control controversy sa UP College of Law, BGC.
Martin is a fraternity brother. He entered the fraternity when I was the illustrious fellow. So we have a naturally close relationship. We worked together in Congress. I answered his call once because we respect each other. He talked to me. That was before I assumed office, but after I was appointed. And after that, I didn't talk to him anymore because I have to think clearly about these cases.
Ayon kay Remulla, sinubukan ni Romualdez na ipaliwanag ang kanyang panig at iginiit na wala siyang kinalaman sa mga anomalya.
Of course, he was trying to make a case, his case, that had nothing to do with anything. I mean, we just listen. Wala, just, di ba? We just follow the evidence. That's it.
At so far, sir, kamusta po yung evidence?
We're building up something.
Dinadawit si Romualdez si dating Congressman Zaldy Co sa issue ng insertions at kickbacks sa budget. Ayon pa kay Co, pinagbantaan siya ni Romualdez at sinabihang huwag nang bumalik ng bansa. Ang dating security consultant naman ni Co na si Orly Guteza, sinabi sa Senado na naghahatid umano sila ng basura o male-maletang pera kay Romualdez sa mga bahay nito.
So when you think it will be filed within the year? I mean, not this year, but at least in the next 6 months or 9 months?
Oh, yes, ma'am.
You think so?
Yes, ma'am.
I'll hold you to that.
Yes, ma'am.
Sinisikap pa naming makuha ang panig ni Romualdez sa mga sinabi ni Remulla. Pero dati nang sinabi ni Romualdez na malinis ang kanyang konsensya sa kabila ng mga alegasyon ni Co na anya'y di naman pinanumpaan at walang bigat bilang ebidensya sa korte. Si Remulla, inulit na susundan ng ebidensya kahit saan man ito mapunta, kahit pa kay Pangulong Bongbong Marcos na sinasabi ni Co na nag-utos daw ng 100 billion pesos na insertions sa budget.
Kahit sino pa po ito.
Eh, wala naman tayong magagawa eh, kasi nandyan na yan eh. Evidence na yan eh. We are trying to be as transparent as we can be. This is already an issue Close to the hearts of Filipinos. Hindi ko naman kinuha yung opisina to para magtakip para kahit kanino.
Pero aabot na ba ang mga ebidensya hanggang sa Malacanang?
Wala pa akong nakikita sa aking mga mata. Pero kinakailangan, pag-aralan lahat yan.
Sa takbo ng kanilang mga investigasyon, tingin ni Remulla, makakakuha siya ng conviction sa mga kasong isasampa niya.
I see people who will be returning money and pleading guilty. Maybe less jail time, but at least it's resolved.
Samantala, may motu proprio investigation na rin daw ang ombudsman sa 10 contractors, mga dati o kasalukuyang mambabatas na may koneksyon sa mga kontratista. Isa raw dito si dating Pampanga 3rd District Representative Aurelio Dong Gonzales Jr.
Yung kanyang construction company at mga projects. Siyempre, yun naman yun eh, di ba? It's not just about flood control, it's about other illegal interests, unlawful interests.
Si Gonzales sinabing bagaman bukas siya rito, wala siyang alam tungkol sa anumang formal na investigasyon ng ombudsman laban sa kanya. Ang naaalala daw niya ay may ibinasurang kaso noong 2023 kaugnay sa mga parehong proyekto dahil sa kawalan ng merito. Mukha anyang nirecycle na raw ito na issue.
Salima Refran, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Malakas na hangin at ulan ang naranasan sa ilang bahagi ng Negros Oriental. May pagguho naman ng lupa at bato sa Hilagang Luzon dahil sa masamang panahon. Balitang hatid ni Bea Pinlac.
Nagsagawa ng clearing operation sa ilang kalsada sa Barangay San Juan sa Santa Praxedes, Cagayan. Kasunod ito ng pagguho ng lupa sa gilid ng bundok dulot ng pag-ulan doon. Nalinis na rin ang mga humambalang na gumuhong lupa sa ilang kalsada sa Barangay San Miguel. Sa Tuguegarao City, ilang kalsada at tulay ang hindi madaanan dahil sa pagbahang dulot ng malakas na ulan. Binabantayan ang antas ng Cagayan River sa bandang Buntun Bridge dahil malapit na sa critical level. Nagbabala ang mga otoridad sa mga residente malapit doon na lumikas na kung kinakailangan. Samantala, ang mga residenteng inilikas mula sa iba pang lugar ay dinala na sa evacuation center. Sa Pagudpud, Ilocos Norte naman, humambalang ang malalaking tipak ng bato at puno sa kahabaan ng Barangay Pasaleng kasunod ng malakas na pag-ulan doon. Nagsasagawa na ng clearing operations.
Naranasan din ang masamang panahon sa Pantawan People's Park sa Dumaguete, Negros Oriental. Nagtago ang ilang medic sa ilalim ng tolda dahil sa lakas ng hangin na sinabayan ng ulan. Sa isa pang video, nagliparan na ang mga canopy at nawasak. Pansamantala ring nawala ang supply ng kuryente. Ayon sa PAGASA, ang masamang panahon sa Dumaguete ay dulot ng localized thunderstorm. Ang pag-ulan naman sa Cagayan ay dahil sa shear line. Bea Pinlac, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Posible pa rin ang ulan sa iba't ibang panig ng bansa ngayong weekend dahil sa apat na weather systems. Base sa rainfall forecast ng Metro Weather, maaaring makaranas sa mga susunod na oras ng intense to torrential rains ang ilang bahagi ng Northern Luzon, kaya maging alerto sa banta ng baha o landslide. Uulanin din ang ilang pang bahagi ng bansa. Bukas naman ng umaga, posibleng ulanin ulit ang ilang panig ng Northern Luzon. Linggo ng umaga, uulanin na rin ang ilang bahagi ng Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Higit na mataas ang tsansa ng ulan sa iba pang panig ng bansa sa bandang hapon o gabi. Posible rin ang ulan sa ilang lugar dito sa Metro Manila. Hanging amihan ang umiiral mula sa Batanes at Ilocos Region. Shear line sa Cordillera, Cagayan Province, Isabela, Quirino at Nueva Vizcaya. Easterlies naman sa Quezon Province, Aurora, dito sa Metro Manila, Visayas at ilan pang bahagi ng Luzon. Intertropical Convergence Zone pa rin ang magpapaulan sa Palawan at sa Mindanao. Ngayon pong Biyernes, naitala ang Baguio City o ng Baguio City ang minimum temperature nito na 16.8 degrees Celsius, habang 25.2 degrees Celsius dito sa Quezon City. Nagbuga ng abo ang Bulkang Kanlaon kanina. Ayon sa PHIVOLCS, umabot sa mahigit 70 metro ang taas ng ash emission na naitala pasado alas 7 ng umaga. Sa nakalipas na 24 oras, may isang naiulat na volcanic earthquake sa Kanlaon. Mahigit 1,600 toneladang asupre naman o sulfur dioxide ang naibuga nito. Nananatili sa Alert Level 2 ang bulkan. Ibig sabihin, bawal pumasok sa 4 na kilometrong radius na permanent danger zone ng Kanlaon. Huli cam ang pang-hold up ng lalaking yan sa isang tindahan sa Barangay Consolacion sa Cagayan de Oro City. Ang suspect may dalang baril at tinututukan ng bantay ng tindahan. Ayon sa may-ari ng tindahan, dalawang cellphone ang tinangay ng suspect. Walang cash na nakuha dahil online ang transaction ng mga customer. Ayon sa pulisya, nakilala na ang suspect. Tinutugis pa ang naturang suspect. Handa namang magsampa ng reklamo ang biktima.
Anim na pamilya ang apektado ng sunog na sumiklab sa isang compound sa Caloocan kaninang madaling araw. Ang mainit na balita hatid ni James Agustin.
Binulabog na nangangalit na apoy ang mga residente ng isang compound sa Road 4 Extension sa Barangay 35 Maypajo, Caloocan, kaninang alas 3 sa madaling araw. Mabilis na kumalat ang apoy sa magkatabing bahay na may dalawang palapag. Itinaas ng Bureau of Fire Protection ang unang alarma. Nasa 5 fire truck nilang rumisponde, dagdag pa ang mga fire volunteer group.
Napakalayo nung lugar doon sa pagpaparadahan namin ng truck. Inabot kami ng 11 hose bago namin makuha yung apoy.
Ayon sa isang residente, pagkagising niya ay malaki na ang apoy sa bandang kusina.
Natutulog kami, tapos ginising na lang po ako bigla ng anak ko na may umaapoy na po. Ginawa po namin, naglabasan na po kami. Tapos yung mga ibang anak ko po, sa likod ng palaisdaan, doon po nila inano yung mga bata. Nilagyan na siya ng kumot, tapos tsaka siya inabot sa manugang ko yung mga bata. Tumalon na po sila lahat doon.
Alas 4:16 ng umaga nang tuluyang maapula ang apoy na tumupok sa dalawang bahay. Iniimbestigahan pa ng BFP ang sanhi ng apoy. Walang nasugatan sa insidente. Umabot sa 6 na pamilya na may 21 individual ang naapektuhan. Nananawagan sila ng tulong lalo pat wala silang naisalbang mga gamit.
Nagpapadala kami ng mga food packs tsaka para hot meals para doon sa mga apektadong pamilya.
James Agustin, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Ito ang GMA Regional TV News.
Mainit na balita mula sa Luzon, hatid ng GMA Regional TV. May tatlong lalaking natabunan ng landslide sa Cabugao, Apayao. Chris, nasagip ba sila?
Connie, sa kasamaang palad, patay na nang matagpuan ang dalawa sa mga biktima. Pansamantalang sinuspende ang paghanap sa isa pa nilang kasama dahil sa banta ng panibagong landslide. Nasa kustodiya muna ng mga otoridad ang dalawang bangkay habang inaayos ang mga dokumento bago sila maibigay sa kanilang mga pamilya. Base sa investigasyon, nasa kubo ang mga biktima nang magka-landslide kahapon. Ang sama ng panahon sa lugar ay dulot ng shear line ayon sa PAGASA. Mismong asawa niya ang sumaksak sa isang babae sa Mangaldan dito sa Pangasinan. Ayon sa mga otoridad, inabangan ng sospek ang kanyang misis matapos silang mag-usap sa barangay hall dahil sa hindi nila pagkakaunawaan. Sinaksak ng mister ang asawa gamit ang tari ng panabong na manok. Isang tricycle driver ang umawat sa sospek na tumakas matapos ang krimen. Dinala sa ospital ang biktima na nagtamo ng 4 na saksak at mga galo sa iba't ibang bahagi ng katawan. Base sa inisyal na investigasyon, matinding galit at selos ang motibo sa krimen. Gusto na raw kasing makipaghiwalay ng biktima pero ayaw ng sospek. Sumuko ang sospek sa mga otoridad. Paliwanag niya sa pulisya, ang kagustuhan niyang maayos ang kanilang relasyon ang naging dahilan kaya raw niya nagawa ang krimen.
Beep, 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 mga motorista, may nakaambang dagdag bawas sa presyo ng ilang produktong petrolyo sa susunod na linggo. Ayon sa Department of Energy Oil Industry Management Bureau, batay sa 4-day trading, may inaasahang rollback na humigit kumulang 50 centavos sa kada litro ng gasolina. Taas presyo naman na 50 centavos ang makikita para sa kada litro ng diesel, habang 1 peso and 35 centavos sa kerosene. Kung matutuloy, bagong rollback yan para sa gasolina matapos ang 7 magkakasunod na linggo ng taas presyo. Ikalimang linggong taas presyo naman yan sa diesel.